Maaaring gamitin para sa isinusulong na People's Initiative sa Charter Change ang karagdagang halos labintatlong bilyong piso ng COMELEC sa twenty twenty-four budget. Sa panayam ng D Z R H, ipinaliwanag ni COMELEC Chairperson George Garcia na bagamat ibinalik ang tinapyas na pondo, ay napunta naman ito sa ibang item na posibleng magamit sa ibang election preparation. Sabi pa ni Garcia, higit labintatlong bilyong piso na pondo ang kakailanganin ng COMELEC sa isang plebisito para sa Chacha.
Nung maibalik po sa amin, Katunying, ang uh, nakita po namin, nagbago po yung item na pinaglagyan mm-hmm. o yung line item na pinaglagyan. Ngayon po, napunta siya sa item noong recall, initiative, referendum, and other election preparation. Mm-hmm. Doon na po siya napunta. Bagkus eh, dapat po sana doon siya sa amin pong uh, regular na budget o kung mm-hmm. hindi man doon sa P N L E na item. So ito po yung napunta na sa isang item na dati-rati po eh, yung budget namin doon, Uh, mga eleven million pesos lang. Ngayon po siyempre nagkaroon ng twelve, <laughs> twelve, almost twelve billion pesos na budget po doon.
Oo. Oo.